Normal sa lang yan. Sa uh, kristal. Salamin. Pero hindi naman ako gumagamit niyan. Pinapaubos ko lang. Buso-buso, magkabigat tayo amin na pa. Ah, punta man nagtrabaho dyan kan, opisina. Oras kat alas kwatro disisiyete ti bigat. Ah, ah, kaya mo makita yung apo na yo. Hmm. Kapasta. Kat kita yun. Biyernes, January ten, alas kwatro treinta y siyete ti bigat, mga kaparisyan. Mm. Ah, medyo na-enervate. Mm. Nandito ka nalinis ko na eh. Mm. Uh, sangsangpot tayo mga kaparisyan. Mm, twenty minutes. Nga natin nga na di balay. Uh, ano lagi mo na eh. Iinom da nga na. Uh, eh, purpuraw. Ah, good. Mm. Nanda ti bagito eh. Ay, narugrugo dito. Ah, ah, mana yun kasi. Eh, puro, puro krusan. Mm. Ay, yung opisina ng everyday. Malilinisan. Mm. Eh. Ah, nagulat at ta, nagulaw. Eh, salunan. <laughs> Ay, kaya aspirator tayo ha. Pero, alay tayo, katapit ka, helmet ko. Ano pa, trabaho tayo. So, ito po yung inuuna ko lagi. Araw-araw. Dahil kukuha ako ng mga basura. Habang nagdadusting ako, nagpupulo din na, na nagpupulo na rin ng basura. <laughs> Nagrigat na yung Tagalog ng apaw. Isa lang. Kamsa. Ganyan lang. Kaya mag-dusting na tayo. Dusting tayo ng basit. Ito pang kan eh. Pang salamin, pero inuubos ko lang para hindi magtaka yung kan. Amo. Normal, sa lang yan.
Sa uh, kristal, salamin. Pero hindi naman ako gumagamit niyan. Pinapaubos ko lang. Ah, doon sa kabila. Ito tayo natin natin itong basura. Pulot ulit ng basura. Ganyan ang diskarte sa opisina, mga kaparisyan. Hmm. Dusting-dusting lang yung mga computer. Dahil hindi na mamaalikabok, yung, yung ima na lang, kamay lang nila, mga daliri. Ano ba yun? Hindi bakat-bakat ti ima, manakal ti Ilocano. Hindi ka Tagalog. Ang kabilang lamesa. Pulot ulit ng basura. Yan, ilagay mo lang sa baba, sa gilid. Eh, ganyan lang, oh. Pero pag, ano ba yun? Pag malinis, pag walang tao, yun, huwag mo nang linisan. Pero lahat sila ata pumasok ngayon dahil kakaumpisa lang na ito taon. Biyernes, Gis, ah, January ten. Oh, ganyan lang. Para makita man, makita nila na nakglin. Hmm. Alpaso mga kaparisyan, pinag-inspirator. Eh, tatata, hubor. Andyan yung hubor ko. Oh, tingnan nyo. Nalinis na dito sa taas lahat. Ah, na yung kan. Hindi nangananda. Ah, yung mga ibasuran. Hmm. Pero ngayon, magawin natin. Punta na ako sa baba at magkape. Pati yung toilet tapos na rin, oh. Lahat dito, nalpasan. Baba na lang ako. Pero hindi ko na po ipapakita na kung paano, kung lilinisan, oh. Oh, yan. Ay. Oh, madumi talaga. Oh, pero hindi ko na ipapakita mga kaparisyan, oh. Nalilinisan ko dito.
Mm. Bueno, hanggang dito na lang yung vlog natin. Merci beaucoup, Agyaman. Nalpasan!